Paano maiwasan ang vertical lines sa Smart T V para sa mas magandang viewing experience? Ang D I Y na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Sino ba naman ang ayaw manood sa isang clear o Ultra H D na T V? Pero minsan dahil sa katagalan o dahil overuse, nagkakaroon ng display issues. Kaya paano nga ba ito maalis o maiwasan? Una, suriin ang koneksyon ng cables. Ang maluwag o sira na cables ay maaaring magdulot ng display issues tulad ng vertical lines. Ikalawa, i-check ang source device. Kung nakakonekta ang T V sa ibang device, subukan mo itong i-disconnect at i-connect mo itong muli. Ikatlo, i-check mo kung merong update ang firmware ng T V. Ikaapat, iwasang ilagay sa matinding init o lamig ang T V dahil maaari rin itong magdulot ng display issues. Ikalima, tumawag na sa customer support kapag hindi pa rin ito nawala. Maaari mo ring subukan ang screen test o self-diagnosis feature ng Smart T V kung meron. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, zero percent interest pa up to twelve months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.